Yo, welcome back sa panibagong vlog mga boss. Ayan, on the way tayo, no? So hindi tayo bumiyahe ng Joyride ngayon mga bossing dahil meron tayong lakad ngayong umaga mga boss. At yun nga, ano, may nagtimbre sa atin mga bossing. So magandang balita to mga bossing sa mga uh, hindi pa kasali sa M C Taxi. Ayan, magandang balita to mga boss, i-share ko lang. Ayan, so hindi ko pinopromote si uh, M C Taxi mga boss, no? Kasama lang talaga sa content ko yan kasi isa rin akong M C Taxi mga boss. Ayan, so may promo. Sino bang may promo? Si Move It? Si ano? Si Kwan? Hindi. Ang may promo mga boss ay si Joyride. Ayan, so meron siyang promo. Free two thousand top up at free Joyride uniform mga boss. Baka gusto nyo. Ayan, two thousand top up. Laki nun. Joyride uniform, free pa. Ayan. Pag pumunta kayo doon mga bossing ay wala kayong babayaran mga boss. Ayun ang sabi ng ating informant. Ayan. Wala kayong babayaran doon mga boss pag pumunta kayo. So pwedeng walk-in mga bossing. Ayan, walk-in simula Lunes hanggang Sabado. Ayan, walk-in. Pag walk-in ka, agahan mo nang pumunta pero siguraduhin mong kumpleto ang iyong requirements pag walk-in ka mga boss. Ayan, so ano bang kailangan dalhin pag pumunta ka at walk-in? Ayan, kailangan mo ng uh, professional license, O R C R. Yan, importante yung dalawa na yan mga boss. May lisensya at mayroon kang O R C R mga boss. Ayan, N B I clearance. Pag wala ka namang N B I clearance at may resibo ka nun, yan, pwede mga boss. Pero magdala ka ng uh, supporting, kagaya ng police or barangay. Ayan. So, avail na mga bossing sa mga gusto mag M C Taxi. Uh, pagkakataon nyo na to, free. Walang babayaran. Sa amin dati may binabay, may ano kami, may binayaran. Ayan. Pero uniform naman yon, no, sa top up. Ayan. So sa mga interesado mga boss, gusto ko lang i-share. Ayan. So ang promo nila mga bossing ay hanggang June eight. Ayan, hanggang June eight mga boss. So ang promo nila mga bossing ay hanggang June eight. So yun, mag-avail na kayo mga bossing. Kaya ang gusto ko lang i-share dahil kasama din sa mga content ko si Joyride. So yun lang mga boss. Ingat!